Yan guys, nag-change oil ng ano, motor guys.
Hmm.
Galing pa yung lipat at naglipat ng ano, kar- mga karton, mga Christmas light. Pahinga muna guys. Yung mga kasamahan ko, pagod na yan. Kaninang umaga pa yan hanggang anong oras na ngayon, alas kwatro.
Alas kwatro beinte.
Hmm. Yan guys, oh. Pahinga muna yung ano, yung amo namin guys, yan ang tag, yung yan guys, oh. Chinese yan guys, yan ah, yan ah. Yung nakadilaw at saka nakaputi yung ano. Guys.
Apilon na ba?
Pahinga muna guys kasi ano, malapit na alas singko guys.
Guys, tubig muna.
Hmm.
Tubig muna.
Yung isa guys, oh, pagod na pagod na guys, oh.
Ito napadana ninyo mo ng kwarta tay. one thousand.
Hmm. Oh, ngayon.
Sin Lupias Abigail C.